Magandang araw! Alam ba ninyo na ang wastong bigkas ng mga tunog o ponema ay susi sa malinaw na komunikasyon? Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tamang bigkas ng patinig at katinig kasama ang glotal o impit na tunog. Tara, sabay-sabay nating pakinggan at pag-aralan. Ang ponema ay isa sa mga unit ng mga tunog na nagpapakita ng kaibahan sa isang salita mula sa isa pang salita ng partikular na wika. Mayroong dalawang ponema, ang ponemang patinig at ponemang katinig. At ngayon, uunahin natin pagbigkas ang ponemang patinig. Mayroong limang ponemang patinig. Ang una ay A. A. Aso. Ito ay pasentral at mababa. Pangalawa naman ay E. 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 Elepante. Ito ay pagitna at paharap. Pangatlo ay I. I. Ibon. Ito ay mataas at paharap. Pang-apat ay O. O. Orasan. Ito ay pagitna at patalikod. Panglima naman ay U. U. Ubas. Ito ay patalikod at mataas. A, E, I, O, U. Ponemang katinig. May labing-anim na ponemang katinig kasama na ang glotal o impit na tunog. May paraan at punto ng artikulasyon ito. Base sa chart ng ponemang katinig, uunahin natin ang titik na P, tunog ay P, P, pera. Titik na B na kung bibigkasin ay ang tunog na ba, ba, bata. Ang titik na T na ang tunog ay T, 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 tema. Titik na D na ang tunog ay D, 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 damo. Titik na K na kung bibigkasin ang tunog ay K, K. Titik na G na ang tunog ay G, G, gamot.
Sa glotal o may impit na tunog naman, magbibigay ako ng mga halimbawa ng mga salita na may impit sa simula, gitna at dulo. Una ay ang simulang may impit na tunog. Aso, aso. Sa gitna naman na may impit na tunog ay mag-aaral, mag-aaral. At sa dulo na may impit na tunog, puno, puno. Ang titik na M na ang tunog ay M, M, mais. N na ang tunog ay N, N, nanay. Ang titik na N G, ang tunog ay N, N, ngipin. S na ang tunog ay S, S, simbahan. H na ang tunog ay H, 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 halaman. L na ang tunog ay L, L, lansones. R na ang tunog ay R, R, rambutan. Y na ang tunog ay Y, Y, Y. W ay W, W. B, K, D, G, H, L, M, N, Ng, P, R, S, T, W, Y. Ako po ay si Nortchie A. Gonzaga at naway patuloy nating pahalagahan at bigkasin ng wasto ang ating wikang Filipino. Maraming salamat po!